Maabilidad, sabi nila ang Pinoy very resilient. Totoo naman yan. Kaya lang hanggang saan at hanggang kailan.
Hello mga ka-friendship. Andito tayo ulit, mamalengke. Para may may panghuyot sa tiyan mga ka-friendship. Kahit kunti-kunti lang. Kasi yun lang ang kaya natin. Ano? Pakunti-kunti lang. Yun naman pinaka-importante, yung may makain ka kahit kunti lang. Pakunti-kunti. Basta importante may makain. Mga ka-friendship, di ba po?
Hello, good morning mga ka-friendship. Andito sugod palengke po si Nanay Del. Sa araw na ito, bibili ng iilan pong mga gulay at pangangailangan sa loob ng bahay. As you can see, we have here the pechay and then the buknoy. The pechay, uh, ang price is one hundred forty per kilo. Ang buknoy is two hundred pesos per kilo mga ka-friendship. Bumili lang si Nanay Del ng tagwa one-fourth. Ayan, as you can see, ang fresh ng mga gulay nila mga ka-friendship, pero hindi tayo bibili niyan dahil yung kaya lang natin ang bibilhin natin. Okay, so masarap po ang buknoy at saka pichay sa mga tinulang manok at saka baboy o isda. Dito, move forward po tayo. Ayan, nakikita nyo yung talong. Bibili po si nanay ng ilang piraso lang. Ayan, ang fresh ng mga gulay dito, pero hindi tayo bibili dahil hindi kaya yan. Wala sa swak sa budget ni Nanay Del. Ang palaya, isang piraso is forty pesos. Ayan mga ka-friendship, nag i-enjoy lang naman mga kapitbahay ko bumili ng talonggit sa ating panig ng mundo. Ayan, so ayoko niyan mga friendship dahil uh, medyo hindi fresh ang talonggits nila doon. So move forward tayo, titingnan po natin ang mga spices nila. Ayan, yung kalamansi nila is forty pesos per kilo. And then, the green sili is two hundred pesos per kilo. Ang sarap niyan pangtanggal ng langsa ng ating mga isda. Kaya lang, sobrang taas, nakaka-depressed po mga ka-friendship. Masakit po sa dibdib. So, move forward tayo mga ka-friendship. Kamatis is eighty pesos. Bumaba ng bahagya. Ayan, uh, sayote, ang sarap sana yan sa manok. Tinulang manok, kaya lang hindi natin kaya. Tsaka hindi siya maganda. Singkamukha ko lang siya. Ginger, bumili ako twenty pesos. And then, ang kalamansi is one-fourth, that's ten pesos. Ayan mga ka-friendship. At saka, yung kalabasa is beautiful, but then, forty pesos lang ang binili ni Nanay Del. Yun lang ang carry bills ni Nanay Del. Ayan mga ka-friendship. Bumili na lang ako ng siling pula. <laughs> Tumawa! Hi! Nag-hi sila sa ating vlog mga ka-friendship, ang mga nanay nating palaban sa sobrang hirap ng buhay. Ayan ang aking suki na super ganda. Iniwanan na ako. Umalis na. But then, still, punta tayo sa tindahan niya. Dito po ako mga ka-friendship bumibili ng malagkit at saka wash na sugar sa kanya at saka uh, mantika, sixty-five lang per liter. Ayan yung anak niya na lang at kapatid niya ang naiwan.
Dito naman, sa station na to, sa section na to, dito ako bumibili ng manok as of now. Dahil mura lang yung manok niya at saka very approachable yung tindera. Ayan, there you go. Bumaba ng bahagya. Bahagya ang manok, one seventy per kilo na lang. Ayan mga ka-friendship. Okay, so yung kinuha ni Nanay Del. Dito tayo sa Angel's Burger. Okay, bumili si Nanay Del, nanginginig sa gutom, sumakit ang ulo sa nakita mga presyo. Ayan, dito na, o nakauwi na si Nanay Del sa kanyang bahay. Nagsishare, nagkikwento sa experience niya sa palengke. Talagang muntik na daw siya makulap sa gutom, na-depressed pa sa mga taas ng presyo. Oo, mga ka-friendship, totoo. Sana naman uh, dinggin ang ating mga panalangin, mabigyan tayo ng hustisya na bumaba na ang presyo dahil kawawa po ang mga parents. Kawawa, lalong-lalo na po ang nanay na mag-budget sa maliit na kita ng kanilang mister. Ayan, so lalo na pasok, papasok na ang pasukan, papasok na, babalik na ang pasukan mga ka-friendship. Ang dami pong bilihin na kailangan i-comply ng magulang para sa kanilang mga anak. So papaano na lang kaya? So sana naman sa makapanood nito, ma-inspired kayo at magbigay po ito ng idea sa inyo kung papaano nyo pababain at gagawa ng uh, paraan upang hindi mahirapan ang mga magulang, ang mga nanay, especially sa mga magulang dyan na walang trabaho. Dinaan na lang ni Nanay Del sa tawa ang buhay dahil sa sobrang hirap. Okay, so dito tayo sa kusina namin mga ka-friendship. Pasensyahan nyo na po, hindi po kami nakabili ng bagong bulb dahil po inuna muna ang bagoong. Ang anak ko kumamot na sa ulo niya dahil ng problema sa kunting nabili ko sa palengke. Ayan, papaano na lang kaya ang mga walang trabaho? Papaano na lang kaya yung mga taong nasa laylayan, talagang ma-depressed? Ayan mga ka-friendship, nakikita nyo yung nilutong tinulang manok ni Nanay Del. Lalagyan po natin yan ng buknoy. Kahit kukunti lang yung mga ka-friendship ay maraming sabaw at saka may buknoy. Swak na swak na yan. Sabihin ko po sa inyo, hindi naman kami Chinese, hindi naman kami Korean, but we love buknoy. Gusto talaga namin ang buknoy sa mga tinola. Okay? So, hintayin po natin lumambot yan mga ka-friendship. Pag once lumambot yan, idadagdag po natin ang ating buknoy. Mga ka-friendship, habang naghihintay tayo na lumambot, sabihin ko lang po sa inyo, sana uh, manalangin pareho tayo sabay-sabay na bababa na ang presyo at madinig ito sa mga kinakaukulan. Dahil kawawa po yung mga taong walang mga trabaho, especially yung mga nanay natin na matatanda na na wala nang inaasahan, kundi magbigay na lang sa, yung mga bigay na lang na sa kanilang mga anak, paano na lang din kaya kung ang mga anak ay walang kakayanan, kawawa naman po sila. Kung may mga pension man, siguro ano lang, saan la aabutin, may mga pang-maintenance pa.
Okay, so sana magawa ng paraan ng agaran ng pagbaba ng mga bilihin para naman magiging okay naman ang lahat at hindi po tayo maapektahan at walang magutuman at walang gagawa ng uh, karahasan dahil alam naman natin pag once ang tao gutom, syempre gagawa yan ng hindi maganda. Sana naman wag. Pag-pray natin na babalik na ang mga presyo sa tama o sa mababa upang hindi tayo mahihirapan at lahat tayo mag-i-enjoy at busog na busog. Yan mga ka-friendship, yun lang po ang lagi namin pinala- pinanalangin. Sana mga ka-friendship, sa aming videos na ito ay lagi po kayong nai-inspired ay napupulutan nyo ng aral kahit ito'y simple lang. Dinadaan ni Nanay Del sa tawa ang mga uh, trials na pinagdaanan. Tumawa man pero bawat salita niyan ay may tama at may <coughs> may dahilan at may lalim na dahilan. So ayan na mga ka-friendship. Siguro it's a good time na idadagdag na natin ang ating buknoy. Hugasan muna natin yan. Ayan, nakikita nyo nilagay na ni Nanay Del sa planggana para ma-wash natin yan o ma-cleanse natin na maayos para mawala naman yung mga putik-putik, putik-putik na kunti dyan. Dahil alam nyo naman, tag-ulan ngayon, hindi natin maiwasan na may kumakapit dyan ng mga germs at saka mga putik-putik. So malinis na yan mga ka-friendship. Ilang bisis ko na yan hinugasan. <coughs> Naghihintay na lang yan sa paglambot ng ating manok. So, for now, uh, wala akong ibang hiniling kundi sana magiging okay na ang mga presyo, okay ang magiging buhay natin, lalo lang, lalo na ngayon sa babalik na ang pasukan. So there you go mga ka-friendship, i-add na po natin yung buknoy natin kasi nakikita nyo naman super lambot na yung manok natin. <coughs> Inuubo na si Nanay Del sa bagoong, panay kain ng bagoong. Ayan. <coughs> Kunti lang yung buknoy mga ka-friendship. Gustuhin ko mang maraming buknoy. Pero dahil sobrang mahal, hindi carry Nanay Del ang presyo. <coughs> One-fourth lang yung nabili. So hintayin po natin mga ka-friendship na maluto yung buknoy natin at saka ready to pack house na, ready to rumble na. <coughs> Ay, Diyos ko. Ganun talaga ang buhay. Inuubo na tayo nito sa kabagoong. Mura kasi ang bagoong mga ka-friendship at maglalast po na isang taon ang isang bote sa akin. <laughs> Yun na lang talaga ang panlaban, best food of all time ni Nanay Del para <clears throat> makasurvive. Lagi lang pinagdasal na wag naman sumakit ang tuhod at saka wag naman magka-U T I o magkasakit sa kidney, purya bujag. Ginoo ko, tabangi kami. Maura jud ako gikasulti na mga ka-friendship kay perte jung lisura kundi jud ta resilient lagi ang Pinoy, pero unsaon na lang kung magkalam-kalam ang tiyan, lupay-pay wa nay magiging resilient.
Diba mga ka-friendship, pabalik-balik na lang yung yaw-yaw ni Manay, Nanay Del. Pero sa pagbabalik natin, sobrang lambot ng ating buknoy. As I said a while ago, it's ready to rumble. Ayan, so I have to inform na ng mga, ang mga kids ko, mga ka-friendship, na i-prepare ko na ang mesa habang kumukulo-kulo yan para makakain na sila. By the way, uh, ako at saka si Ate Nicole at saka <coughs> yung son ko, hindi daw muna kakain. But then, yung youngest ko, siya yung nagugutom na. Kami kasi kanina kumain kami ng tinapay mga ka-friendship. So medyo hindi pa kami nagugutom. Ayan. <coughs> Ano na nangyari kay Nana Del? Nagsingak-singak na. Singak-singak ba ito? Ay, na, hatchi ba? Ayan, so i-prepare ko na muna yung mesa para sa bunso ko mga ka-friendship. So I, as you can see, ayan na yung kanin at saka ulam ng bunso ko. Uh, tagdadalawang hiwa lang kami mga ka-friendship. Budgeted talaga ang ulam. Unlike before na ilagay lang yan diretso dyan, ilang kilo man yan, kain ng kain, walang hati-hatian. Kasi okay naman, okay naman ang price before. But now, since uh, medyo ang hirap kumita ng pera, kailangan natin magiging smart. So, hati-hati ng ulam, tagdalawang hiwa lang yan. So, mga ka-friendship, as I said a while ago, sana na-inspired kayo, na pulutan nyo ng aral, yung mga simpleng videos natin pero may kirot sa puso ang bawat sinasabi ni Nanay Del, kasi yun naman talaga ang totoo. Lahat tayo naapektahan. Sana yung mga tao na sa laylayan, sabay-sabay nating hataking pataas, bigyan ng uh, maayos na bu- hanap buhay at babaan po natin yung presyo para may kakayanan silang bumili. Pantay sa atin, kumakain ng maayos na hindi po tayo mahihirapan. So, bye for now mga ka-friendship. I hope you like this vid and please do like and subscribe.